Alright, hello, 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 hello. This is your Miss A. And gusto ko lang bigyan ng reaction video itong pasabog na naman ni Maharlika Jutang Gina. Kung natatandaan nyo, no, um, during the campaign uh, period nung Uniteam um, era, era, oh my God, ano, um, nawala si P B B M na I think mga two weeks or less than a month because of nagka-COVID siya. But according kay Maharlika Jutang Gina Mers, okay, hindi totoo nagka-COVID ang ating mahal na Pangulo. Siya daw ay nagparehab. Maharlika, kung susuriin nating mabuti, no, I do not know, please correct me if I am wrong. Kung ikaw ay uh, addictus benedictus, magpaparehab ka ba ng two weeks or less than a month? Kasi as far as I know, kapag nagparehab ka, I think mahina ang five, six months or eight months. Hindi ka magpaparehab ng two weeks, Maharlika Jutang Gina mo. Diba? So yung, yung chika mo na hindi totoong nagka-COVID, si P B B M nung time na yun, is parang malayo, malayo sa katotohanan. Hindi daw nagka-COVID si B B M. Siya daw ay nagparehab. So lumipas ang panahon, no? Lumipas ang mga ilang buwan, naging pangulo na si B B M. So hindi pa rin tumigil itong si Maharlika sa kakachika na nagpupulvoronic itong ating mahal na pangulo. And ang press release niya that time was, may video. Okay? May video! Matibay na ebidensya na sa P B B M ay nagpupulvoronic. Ang haba ng vlog niya na yun, ang dami niyang hanash. Pero alam mong ending, hindi pa pala niya napapanood yung video. So kung di ka ba naman talaga luka-luka, sa haba ng chika mo, ang ending pala, hindi mo pa napapanood. So yung chinika mo, eh chinika lang din naman pala sa'yo. Para kang si Tulfonatics. Ay, sorry, si Tulfo. Diba? Puro hearsay. Pero kung ichika, damang-dama. G na G. Wala namang ebidensya. So, itong si Maharlika, hindi pa rin talaga tumitigil. Andyan ang kanyang mga buting, puting ahas, ang kanyang mga source di umano, sa Malacanang, et cetera, bla bla bla. Lahat na lang. So, kamakailan lang, may bago na naman pasabog. Although the pasabog is so luma because polvoronic na naman, but this time, merong twist. Napanood na raw niya yung video na nagpa-polvoronic ang ating si P B B M. Ang nakakaloka, alam niyo ba? Hindi pa ilalabas. <laughs> Meron daw right timing. Can you imagine? Kung di ka ba naman talaga luka-luka, di ba? Ang bagong pasabog mo ngayon, napanood mo na. Kasi last time mas hindi niya pa napanood eh. Lumipas ang maraming buwan, napanood na raw niya. <laughs> Grabe. Ang tagal mo nang chinika yan, tapos ngayon mo lang napanood. Ang tanong, meron ka nga ba talaga napanood? Kasi di ba, sa tipo mo, na talagang G na G ka, na pag, napabagsakin o pababain sa pwesto, si P B B M, dapat pinapakita mo na yung video na yan kung talagang meron. Kasi kung ako, at atakong pabagsakin si B B M, ilalabas ko na yung video na yan. O ibibigay ko kung kanino man na dapat siyang maglabas niyan o malakas ang loob na maglabas niyan. Sa kaso mo, napanood mo na. Pero hindi pa ipapakita kasi meron daw right timing, my God. Huwag kami, Maharlika. Huwag mong guluhin ang isip ng mga Pilipino. Ah, sa pagkakaalam ko kasi parang almost every three hours nagla-live ka sa YouTube. Hindi ka ba nakakatulog? Kung gusto mo makapagpahinga na maayos, ilabas mo na yung sinasabi mong evidence mo. Evidence ba? Evidence. Diba? Nakakaloka ka. Puro ka press release. Hanggat wala kang pinapakitang ebidensya, Maharlika Jutang Gina Mers, ang chika mo ay mananatiling hearsay. Yan ay mananatiling chismis. Bakit kasi hindi ka sumama kay Cristy Fermin? Napakagandang tandem niyan. Chikadora ng bayan. Diba? Kasama si Maharlika Jutang Gina Mers. Ang gandang tandem niya, magkiklik ka pa. Nakakaloka. Tigilan mo na yung pambabalahura mo sa presidente. Kung may video, ilabas mo. Kung wala, manahimik ka. Huwag mo ring lokohin yung mga subscribers mo, yung mga followers mo. Nakakasawa na yung kalokohan mo, may gulay. Nagsimula lang kasi yan, hindi ka napagbigyan sa pwestong hinihingi mo para kay Glenn Chong eh. Masyado kang balat sibuyas. Isa ka pang masyadong matampuhin. Ang hirap pala magtampo nito si Maharlika Jutang Gina. Sisirain ang buhay mo, nakakaloka. Tigilan mo na yan. Kung may video, ilabas mo. Kung wala, manahimik ka. May gulay, pagod na pagod ka, Maharlika. Magpahinga ka muna. <laughs> Pahinga ka, day. Kakaloka.